Ayan, shoutout sa inyo mga kabrosi. Sa dito tayo, sumalubong tayo kay Kajun, uh, pambuging. Ah! Ila, ila, ila. Ila. Oh. Ayan. May may import yata. Oh. Oh, may import to, tamo. Ayan, pambuging. Ayan. Angat. Oh. Ay, hinila. Hila, hila. Hila, hila. Ah, habagat na uli hangin. Tayo tengga mga bangka. Ito eh, kaya ito lumaot eh, kumuha lang ng pangulam kasi may bigas nga, wala mang ulam. Oh. Ayan, may nangangawil doon sa malayo. Oh. Nangangawil. Ayan. Mga nangangawil. Oh. Ayan, nangangawil. Apat yung nangangawil doon sa may bandang dulo. Ila, ila. Ayan, taga-pulin, no? Ayan, ganyan, ibara dito ang bangka. Lalagyan ng pulin. Ila, ila, ila. Ila.
Lupang ito! Ako! Ako!
Eh, may humabol pa, may humabol.
Yeah!
May humabol pa, may humabol. Ayan. Ito nga yung bagong salta rito, bagong salta to.
Ang aming ako ang hugot na piloto na
Ah. Mamimiloto ulit dito, mamimiloto ulit.
kaya ako kinuha to, napakahuli.
Sabi nga nini, oh, Nyong, titira ka ha? Titira ka daw. Parang sa Wawa, sabi ng may-ari. Alam ko kayo eh, ano, basta titirahan nyo lang ako, huwag nyo ubusin.
Kayo, magnanakaw, hindi titira lang.
<laughs> Titira na kayo. Para makalaot.
Hindi mo ako sabi, ikaw.
Eh kayo eh, di kasama ko kami raw. Kayo eh.
Kaya sa tagawawa.
<laughs> Tagawawa.
Kilala mo ako puso, isang daan libo, na ako sa akin buo.
Oo nga naman.
Yun lang eh, isipin mo na eh.
Oo. Oo.
Takbo ko yun.
Hindi mo makakalimutan na eh.
Ay siyempre, eh, yun ang kailangan iba.
<laughs> Oo nga naman.
Pakakilala ko sa'yo para malaan mo.
Huwag mong buhay yun.
Oo nga naman, sa inyo nga eh.
Kumuha ka lang konti. Huwag naman yung kakawa may ari.
Hindi, kung hindi na kumain yan, may dalawang partihin eh. Di ba isang parte lang ako?
Diba? Eh di lalaki, lalaki nga nanakawin niyo. Kung sa parte ka lang pa rin.
Oh, nakabaho yun, bayan.
Ayun, tayo mga, mga tauhan ko, buhay.
Kinaladkad pa yata ang kwan.
Hindi tinanong kahapon eh.
Oh, hindi, eh, wag na.
Kailangan ngayon, pakikisama sa tauhan, hindi sa
Hop.
Hindi, eh, sa parte ka naman, ikaw nag-iintindi.
parte, porsentuhan lang ako doon, ten percent.
Ah, pero
Ay, huli na. Ay, huli nila. Ayan, katalay yun.
wala na kami huli. Ayun, oh, nagpuli ng umaga, nagpuli ng gabi.
O, konti. O, konti.
Lala konti, oh. Ano lang, oh. Simula na, wala namang,
Benta mo na lahat.
walang luluwan.
Tropa, ano masasabi mo sa... Ba't napa... Ano ka dito?
Hindi, <clears throat> walang wala eh, kaya hindi ako makikilala.
Ayusin mo ang face mask mo. Hindi ko makikilala. Bata to.
Okay ba?
<laughs> Nahiya yung tropa natin. Ano sabi mo nga sa palakayan natin? Ha?
Hindi manipis eh.
Hindi, tsaka yung balita na binabawalan daw na ano yung mga bangka lumaot ng Coast Guard.
Hindi naman pagbawal eh, kung sila may bibigay na araw-araw na buhay na.
Yun, yun ang maganda, di ba? Oo. Bakit ba isang taon o walong taon tayong tumigil, di ba, no?
Oo naman. Oo.
Basta may suporta.
Sa may suporta, walang problema yun.
Be, may estudyante tayo, mag-aaral, di ba? Oo. Kakainin pa. Eh, ano, ano ba masasabi mo sa ating mga namumuno? Ano mga panawagan mo?
De, meron na, ako may isang nagawa ng puling ko, kaya lang wala pang bayad.
<laughs>
Dalata ng paghihirap na yun eh.
Hindi, manawagan ka sa ating ano, sa, sa gobyerno natin.
Hindi, hindi pa ako inuupahan hanggang ngayon. Hindi, balita ko, magbabayad daw eh.
Ayuda, ayuda. Ano?
Pagkuha ng ayuda eh.
Ayun.
Miki twenty pesos.
Eh, nakausap natin yung tropa natin dito. Eh, talagang napapadaing kasi nga, talagang hirap ng buhay ngayon ng mamalakaya. Isa na walang mahuli. Tapos pinagbabawalan pa ng mga ano, Coast Guard.
Kain tayo ba? Johnny, oh. Ayan, oh. Johnny.
Ayan, meron sila. <laughs> So, pakita mo na yung ulam mo.
Isang piraso huli.
Ayan, tayo huli.
Ito ulam ko, di na ako bibili ulam mo.
Oh. Ayan, pang-ulam.
Apat na. Walang pambili ulam mo. Ito.
Ulam na lang bibilin.
Oh, yan. May makarating yung tuloy natin.
May bigas pa naman siya naka-stock doon, dalawang kilo.
Ay, makarating kay ano yan eh, kay Presidente.
Ayan.
Ah, ah, natin.
Ah, kaya da, ito nga, nananawagan nga kami, oh.
Oh, ulam namin, sebo.
Itong tropa dito, eh, yung suporta daw kailangan namin.
Ulam, sebo.
Kasi mahirap yung buhay ngayon ng mamalakaya.
Kaya, mahirap nga eh.
Ayan.
Paano ba to?
Oh, may bangka nga, wala ka namang kinikita.
Baliwala rin, di ba?
Puro, baka mapabenta pa bangka nito.
Oo naman.
Ayun, bali, meron nga tayong konting na, uh, natanong dito ang ating tropa kung ano yung kalagayan ng palakaya ngayon. At medyo nahihirapan nga talaga. Kasi wala naman kaming aasahan kundi sa dagat. At yun, ang hiling na namin, yung tulong ng gobyerno ay makarating sa amin. Ayun, hanggang dito na lamang. Paalam na. Ka Joni T V. Bye-bye.